Kumusta, mga boss? Welcome back sa aking channel. Ang aking channel, Swertres STL at 3D Taya Panalo. Ang aking channel ay nagbibigay ng mga kaalaman araw-araw patungkol sa mga mahilig sa 3D, 2D Lotto at Small Town Lottery. Kung ikaw ay gustong manalo, ugaliin lang mag-follow, like, at share sa aking mga post dito. Araw-araw ay may post ako sa Reels at sa aking timeline para sa mga hot combi para sa 2 p.m., 5 p.m. at 9 p.m. Halika at sumabay lagi sa ating channel. Mangdaog lagi ta, mga boss. Kung dili mo ligas, bugas. Paalala, sa bawat draw ay walang nakakaalam kung anong numero ang lalabas. Salamat po, mga boss. God bless po.